Simula nung nai-upload ko yung video tungkol sa paggamit ng solar pump upang magdilig ng mga halaman, ay marami mga nagtatanong sa akin katulad nito. Boss, saan pwede makabili ng set niyan? Saan daw pwedeng makabili? Meron din naman ditong nagtatanong kung anong brand ng solar pump at ilang wattage at magkano ang three and five horsepower, ilang horsepower ba yan, magkano yung two H P, pangalan ng supplier, at iba pa. Ka-farmer, sa video na to ay bibigyan ko kayo ng ideya na pwede ninyong pagtanungan sa inyong mga tanong na yan sapagkat hindi ako masyadong pamilyar pagdating dyan. Pero meron akong nakausap na tao na makakatulong sa inyo. Pwede nyo pa siyang i-chat, pwede siya, pwede nyo siyang kausapin sa kanyang YouTube channel, sa kanyang Facebook page, sa kanyang, uh, Facebook mismo, at siya mismo magbibigay sa inyo ng ideya ng mga tanong ninyo. Kaya niyang sagutin ang inyong mga tanong. Kaya kung interesado ka sa video na to, panoorin mo yung buong video upang magkaroon ka ng ideya, at pagkatapos nito ay pwede mo na kagad siyang puntahan, panoorin ang kanyang mga video at matuto sa kanya. At sigurado, bago matapos yung video na to, lahat ng mga tanong mo, lahat ng mga bagay na gusto mong malaman ay masasagot nito kapag nakausap mo na yung tao na to. Pero siyempre, maliban sa kanya, mayroon pang iba na pwedeng makatulong sa inyo. Pero ngayon, siya lang kasi yung sigurado kong tao na makakatulong sa inyo. At hinanap ko nga dito sa Google yung presyo dahil may mga nagtatanong sa akin kung magkano ba yung solar pump, saan makakabili nun, at magkano yung presyo. Well, sa video na to, ka-farmer, ay bibigyan ko kayo ng ideya kung papaano ko nahanap yung solar pump dito sa, sa Google. Okay. Ingat pa rin tayo, siyempre ito ay uh, online platform. Marami tayong naririnig tungkol sa scam. Bibigyan ko lang kayo ng ideya at hindi ko kayo pinipilit na bumili dito. Ha. I-check nyo pa rin kung uh, gaano ito ka-reliable. So ito yung klase ng solar pump na nakatulad dun, nakita ko na solar pump na binigay ng Agri. Okay. Ngayon, hinanap ko siya dito sa Google. At ito nga, uh, Hybrid Surface Pole Solar Pump E C D C, one horsepower. May halaga siyang twenty thousand dito sa Shopee. So tingnan natin. Dito sa Shopee ay mayroong available na mabibili dito, no? Yan. So ito ay naghalaga ng twenty thousand at naka-reach siya ng five star. May thirteen sold na rin piraso. Pero maliban dyan, sa twenty thousand pesos. Meron pa sila dito na ibang mga offer. So in description nito ay surface pump twenty thousand seven hundred fifty watts at saka one horsepower. Yan. So two inch yung kanyang outlet, yung maximum head is fourteen meters. Ayan, yung maximum flow is, uh, twenty-one cubic meter per hour. Ibig sabihin yung maximum head, yung kanyang abutin, taas na kayang abutin ng lakas ng pump na to. Then, meron pa ditong ibang offer na twenty-two thousand pesos na three inches outlet, mas malaki siyempre. At meron ditong twenty-four thousand pesos na two thousand two hundred watts, three horsepower. At yung kanyang outlet, ibig sabihin yung labasan ng tubig niya ay nasa four inches outlet na rin. Maximum head is twenty meters yung kaya niyang abutin. At nasa twenty-four thousand pesos. Hindi ko alam kung, ah, gaano ka-accurate kasi sa agri. Nung tinanong ko yung may-ari o yung mga nabigyan, ang sabi nila ay sixty thousand. Pero ang sabi nila sa sixty thousand na yun ay kasama na doon yung mga hose at iba pa na binili. Which is dito ay may twenty, twenty-two at saka twenty-four thousand. Pero maliban dyan ka-farmer, kung talagang gustong-gusto nyong bumili, ay meron akong nakausap nakarang araw lang, yung Bebest, uh, Agri Machinery. Ito yung Bebest Agri Machinery sa solar. So dito pwede kayo mag-contact sa zero nine two seven three seven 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 three six five. Nakausap ko na rin yung may-ari nito at sila ay legit na nagbibenta ng mga solar pump katulad nito. Ayan, nakikita ninyo. Yan, di ba yung pinakita ko sa inyo doon. Pwede nyo siyang tanungin, pwede nyo siyang i-message dahil sila mismo ay nagko-construct ng mga solar sa mga kanilang mga kliyente at sila ay legit talagang gumagawa ng mga ganyan. Pwede niyo siyang i-contact upang mas malaman ninyo at mas mapayuhan kayo nito kung ano yung mga, uh, solar pump na nababagay sa area ninyo, na fitted sa inyong area, kung ito ba ay one horsepower, two horsepower at iba pa, or ibang mga solar panel na kakailanganin ninyo. So, sana yung video na to ay nakatulong sa inyo at, at kung gusto nyo talagang mapanood yung kanilang mga videos, ay meron silang YouTube channel na Bebest Agri Machineries. Dito mapapanood nyo yung mga video nila sa pagkakabit nila ng mga solar. Ayan, pwede rin kayo mag-comment dito upang malaman nila at pwede nyong panoorin yung kanilang mga videos upang mas matuto kayo dito sa kanila kung ano yung mga ginagawa nila or makapagpili kayo, makapag-decide kayo kung anong solar ba yung nababagay sa inyo.
So I hope nakatulong yung video na to. Kaya ka-farmer, kung bago ka sa channel ko at gusto mo ng ganitong mga video, I encourage kita na mag-subscribe. Click mo yung subscribe button dahil marami pa tayong videos na gagawin na makakatulong sa ating mga farmer. Dahil nakita ko kung gaano kahalaga yung solar na to sa mga farmer, kung gaano nakatulong ito sa kanila, especially sa pagtaas ng fuel. At siyempre, hindi ka nabibili ng fuel dahil uh, solar ang kailangan mo dito. At nakaraang video, binanggit ko na rin yung mga advantage at saka disadvantages ng paggamit ng solar kumpara naman doon sa paggamit ng mga gumagamit ng fuel. Kaya, bilang patunay ka farmer na nagkausap nga kami nito ni Bebest Agri Machineries, ay ito yung aming usapan na dalawa. Ayan. Dahil mayroon akong isang project na patubig, kaya isa rin siya sa mga tinanong ko. At pwede ka ditong makipag-usap sa kanya. Pero maliban dyan, mayroon siyang ibibigay sa'yo na kanyang personal account at doon ay pwede mo siyang kausapin. Kaya kung interesado ka, meron kang project na patubig o meron kang project na uh, iniisip mo na gagamitan mo ng solar pump, ay pwede mo pong gamitin. Pwede mong kausapin ang taong ito. At I'm sure, malaking tulong sa siya sa iyo. Kaya hanggang sa muli, Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Maraming salamat sa inyo mga ka-farmers. Salamat sa inyong pagtulong sa ating channel. At hanggang ngayon ay gagawa pa rin tayo ng mga videos na makakatulong sa inyo. Hanggang sa muli, happy farming sa ating lahat. Paalam! Siya nga pala ka-farmer, mayroon akong mga videos tungkol sa solar pump. Kung gusto mong panoorin ito at gusto mong makita kung paano gumagana yung solar pump, kung gaano ito kalakas, ay pwede mong panoorin pagkatapos ng video na to. Ang kasama ko dito ay si Kuya Toto sa video na to. Ilalagay ko na lang sa aking uh, pagkatapos ng video na to at i-click ninyo at mapupunta na kagad kayo sa video na yan. Sa muli, maraming salamat and thank you so much. Paalam!